Man's best friend kung ituring ang mga aso, kaya mahalagang maintindihan ang ugali ng mga ito para maiwasan din ang mga perwisyo at panganib na maaaring idulot nila. May report si Joseph Morong.
Matalik na mga kaibigan kung ituring ng dog behaviorist na si Lestre Zapanta ang kanyang mga alagang aso. Ang makataong pagtrato sa mga ito ay tinuturo rin niya sa grupo ng dog owner sa lugar nila sa Las Piñas. Regular ang kanilang pack walk. Ang mga aso raw kasi gaya rin ng mga tao, bukod sa pag-ehersisyo kailangan din mag-socialize.
You need to find time to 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 walk your dog, to to be able to control your dog in in situations para mas masaya yung buhay nyo and mas masaya rin yung dog. Kasi walang dog na masaya sa loob lang ng bahay.
Mhm.
Even if even if for example your dog is small, don't look at them sa size. Kadalasan ng mga small dogs, sila pa yung mas madaming issues.
Kaya nga hindi na raw nagtaka si Lestre sa sinapit ng isang dog owner sa Indonesia na nilapa ng kanyang mga alaga. Dalawang linggo raw kasing naiwan ang mga aso ng walang pagkain.
Mahirap sisihin yung dogs doon kasi they were starving for fourteen days. Magkikick in na yung instincts nila na I need to survive. So kung nine yung dogs, dalawa yung napatay, malamang na, nakain nila, malamang yung dalawa doon, yun yung weakest. That's the reason why they, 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 they ate yung dog para mag-survive sila. Ngayon, dumating bigla yung owner, okay? Uh, puro, puro stomach na lang yung lumalabas sa kanila na, na gusto nilang kumain, wala nang masyadong uh, uh, reaction na owner niya. So, kailangan nila, tingin nila, prey yun. So, kina- kinagat nila.
Kaya payo ni Lestre sa dog owners kung matagal aalis at iiwanan ng mga alagang aso, ihabilin ang mga ito sa kapitbahay, kamag-anak o kaibigan. Kung wala mang pagbibilinan, maghanap ng mga dog boarding house. Higit sa dog tricks, mas mahalaga daw na maintindihan ang behavior ng inyong alagang aso. Ang pagtalon-talon at pagkawag ng buntot hindi raw dapat kinukonsinti dahil senyales ito na anxious ang aso.
It's a result of separation anxiety. Nawala yung owner, wala silang magawa, and then nung nakita yung nakita niya yung owner, I needed to re- I need to release this energy pa, pa, para para uh, kasi buong araw akong nandito sa bahay and kadalasan nagiging dominating. Uh, I, I had a case na ina-allow niya yung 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 dogs niya, yung Shih Tzu, to jump over uh, her pagdating ng bahay, and then in a couple of months kinagat na siya.
Ah, so dapat hindi gano'n.
Oo, dapat dapat ang pinakamagandang salubong sa'yo ng aso pag dadating ka, inaamoy ka, yung inaamoy ka lang. Okay? Tapos, once for example, inaamoy ka, that's the only time, or behave na yung aso, that's the only time you will pet your dog.
Maliit o malaking aso man, pare-pareho raw ang kanilang behavior at gaya raw ng isang anak, hindi raw dapat sundin ang layaw ng aso. Dapat din silang disiplinahin para hindi maging sakit ng ulo. May iba't ibang control techniques para madisiplina ang aso. Nandyan ang leash technique,
Leash, basically, you need to tug uh, the, the leash slightly on the side para ma-off balance yung dog. Just like that.
ang sound technique,
Every time I snap my finger, nag-stop siya.
At ang touch technique.
I usually touch uh, the dog pag medyo intense na yung ano, intense na yung yung behavior niya. So the touch, hindi dapat siya malakas na parang palo yung kalalabasan because uh, we don't want to hurt, hurt the dog. So ang touch, this is just like that.
Responsibilidad ng isang dog owner na unawain ang kanilang mga alaga para hindi rin ito makapaminsala sa kahit sino. Dahil ang mga aso kung aalagaan daw ng wasto, talagang maaasahang maging man's best friend. Joseph Morong, G M A News.